Sa isang makulay at maunlad na lipunan, may puwang ang bawat isa. Walang pinipiling kasarian, respeto, pagmamahal at oportunidad. Ngunit sa kabila ng ating pagsulong, may ilan pa rin nakaranas ng diskriminasyon at hindi pantay na pagtrato.
Oras na para tayo'y kumilos. Oras na para sa pagsulong ng pagtanggap at paggalang sa lahat ng kasarian. Dahil ang tunay na pag-unlad ay makakamit lamang kung tayo ay pantay-pantay.
Paano natin maisusulong ang pagkakapantay-pantay, pagtuturo ng respeto at pagtanggap sa ating tahanan at paaralan, pagpapalaganap ng impormasyon tungkol sa gender equality, pagtangkilik sa mga negosyo at institusyong nagtataguyod ng inklusibong pulisya, pagpapahayag ng suporta sa mga adhikain para sa pantay na karapatan. Employer, guro, youth leader, magulang, estudyante, abogado, doktor, at kapitan.
Sa edukasyon nagsisimula ang pagbabago. Kaya itinuturo ko sa aking mga estudyante ang kahalagahan ng respeto sa bawat isa, anuman ang kanilang kasarian.
Sa aming kumpanya, binibigyan naming pansin ang inclusivity. Dahil ang talino at kakayahan ay hindi nasusukat ng kasarian.
Aking mga kaibigan, ako ay nagsisilbing tinig ng pagtanggap. Lahat tayo ay may papel sa pagsulong ng pagkakapantay-pantay.
Bilang magulang, tinuturuan ko ang aking anak na maging bukas ang isip at puso para sa lahat ng tao, dahil ang pagmamahal ay para sa lahat.
Bilang kabataan, mahalaga na matuto tayong igalang ang bawat isa upang bumuo ng mas maunlad at pantay-pantay na kinabukasan.
Ang batas ay dapat na maging instrumento sa pagbabago. Mayroon tayong mga legal na proteksyon laban sa diskriminasyon batay sa kasarian, at mahalaga ang gamitin na upang mapanagutan ang mga nakasasala at maprotektahan ang karapatan ng lahat.
Sa larangan ng kalusugan, walang dapat makaranas ng diskriminasyon. Ang pangangalaga ay para sa lahat, anuman ang kasarian.
Tunay na pagbabago ay nagsimula sa ating mga komunidad. Sama-sama nating itaguyod ang pantay na karapatan para sa lahat.
Mga hakbang patungo sa isang mas mabuting lipunan ay nagsisimula sa bawat isa sa atin. Maging bahagi ng pagbabago, maging boses ng pag-ibig, paggalang at pagkakapantay-pantay. Sama-sama tayong kumilos para sa isang mas inklusibong mundo. Dahil sa pagyakap natin sa pagkakaiba, doon natin matutuklasan ang tunay na pagkakaisa.